Welcome sa Meridian. Nandito tayo ngayon para himayin ang isang napakainit na paksa, ang digital health dito mismo sa Pilipinas. At bago tayo sumabak, heto muna ang mga matitinding highlights para sa inyo. Potensyal na kita. Nako, bilyon-bilyon. Halos 302 billion o 5.4 billion US dollars ang posibleng kitain ng tinatawag na Connected Healthcare pagdating ng 2033. Grabe, no? Yung batas na Universal Healthcare o UHC, tulong ba to o dagdag pahirap para sa mga maliliit nating negosyo? Yung batas na Universal Healthcare o UHC, labanan ng mga dambuhala. May pag-asa pa kayang sumingit ang mga Pinoy startup laban sa mga super app gaya ng Konsulta MD at Now Serving? At ang tanong ng bayan, pera o peligro? Dapat na bang tumaya ang mga SME sa digital health boom o baka masunog lang ang pinaghirapang puhunan? Yan, ang digital health, alam nyo na, yung mga app sa phone, online na konsultasyon, mga nasusuot na gadgets na pang-monitor ng kalusugan, sobrang bilis ng pag-usbong niyan ngayon. Sabi nga nila, baka ito na raw talaga ang kinabukasan ng healthcare. Pero ang malaking tanong dito sa Meridian, para kanino ba talaga itong paglago? Kakayanin ba ng mga small and medium enterprise natin, yung mga SME, na makisabay dito? O baka naman, alam mo na, laro lang ito ng mga may malalaking kapital. Ako, titingnan ko ito bilang isang napakalaking oportunidad, isang gintong pagkakataon na sayang kung palalampasin.
At ako naman, magbibigay ng kabilang panig ng kwento. Titingnan natin yung mga, kumbaga mga lubak sa daan, yung mga posibleng peligro, yung mga hamon na kailangan talagang harapin, lalo na ng mga mas maliliit na player sa industriyang ito. Dahil hindi naman lahat ng kumikinang ginto talaga, di ba?
Okay, sige, umpisahan na natin itong masinsinang pag-uusap. At syempre mga kameridian, kung type nyo ang mga ganitong usapan, abay pindutin nyo na ang like at subscribe button dyan sa baba. Malaking tulong po yan sa channel natin. Sige, simulan na natin. Para sa akin, hindi na ito simpleng uso lang. Ito na eh. Ito na yung parang pundasyon ng bagong sistema ng kalusugan dito sa Pinas. At yung paglago, hindi ito biro. Yung tinatawag na connected healthcare, kasama na dyan yung mga health apps sa phone natin, yung mga smartwatch na nagche-check ng heart rate, at syempre telemedicine o yung online na konsultasyon. Mula sa halos 22 billion o 392.7 million US dollars, ngayon, ang forecast, aakyat ito sa mahigit 302 billion. Yan ay 5.4 billion US dollars pagdating ng 2033. Ibig sabihin niyan mga 30% ang average growth kada taon. Grabe ang bilis niyan. At hindi lang yan ha. Yung buong e-health market, pati yung mga digital system sa loob ng ospital at klinika kasama dito, Inaasahang lalaki mula 158 billion o 2.82 billion USD ngayon hanggang sa 603 billion. 10.77 billion USD yan sa 2033. Pati yung telemedicine lang, 102 billion or 1.83 billion USD na ang halaga ngayon pa lang. Eh bakit ba ganito kalaki ang potential? Malaking bagay dito, suporta ng gobyerno. Yung Universal Healthcare Act, di ba? Malinaw na sinasabi doon, kailangan i-integrate ang digital solutions para mas maraming Pinoy ang maabot ng healthcare. Tapos, ang PhilHealth, nagiging digital na rin sila. May e-PhilHealth na. Tapos isasama pa raw sa eGov PH Super App. At ito ang pinakaimportante para sa mga negosyo. Magkakaroon na ng reimbursement. Ibig sabihin, babayaran na ng PhilHealth ang ilang serbisyo ng telemedicine. Hindi na lang puro galing sa bulsa ng pasyente ang kita, pwede nang may pumasok galing sa PhilHealth. Malaking bagay to, no? At idagdag mo pa dyan yung sitwasyon mismo ng mga Pinoy. Marami sa atin may mga chronic diseases, diabetes, hypertension, sakit sa puso. Mga sakit to na kailangan ng palagiang pag-monitor. Alam nyo ba kung magkano ang nawawala sa ekonomiya natin dahil dito? Umaabot ng 756.5 billion kada taon. Kaya kailangan talaga ng mas murang paraan para ma-manage to. At dyan papasok ang digital health. Tapos yung technology, halos lahat na may access. May 84 million tayong kababayan na may smartphone. Tapos, halos 84% ng population may internet access. So abot kamay na talaga ang digital health para sa karamihan. Ngayon, ang tanong para sa mga SME, paano sila sasabay dito? Hindi naman kailangan, alam mo yun, sabayan lahat. Pwedeng mag-focus sa mga niche, mga specific na pangangailangan. Halimbawa, mental wellness. Lumalaki ang market dyan. Pwedeng umabot ng 2.1 billion or 37.86 MUSD pagdating ng 2030. Pwedeng gumawa ng app na Pinoy na Pinoy ang dating, yung nakakaintindi ng tampo o ng stress ng OFW. O kaya personalized nutrition. Naku, ang laki ng market sa healthy eating. Nasa 382 billion o 6.82 billion USD. Bakit hindi gumawa ng app na alam ang calories at nutrition ng sinigang o ng adobo o kahit ng kwek-kwek? Yan yung hyperlocalization. Inaangkop mo sa kultura natin. Isa pa, wearable services. Imbes na gumawa ng relo, gumawa ka ng serbisyo, yung nag-a-analyze ng data galing sa mga relo ng iba.
Yung market niyan aabot daw ng 134 billion o 2.4 billion USD sa 2032. Tapos ang bilis ng paglago, 34% kada taon. Sobrang bilis. So, ang pera, ang oportunidad nandyan lang. Kailangan lang talaga ng tamang diskarte, pagiging creative, at syempre bilis ng kilos para makuha to ng mga SME natin.
Teka muna, sandali lang. Ang ganda nga pakinggan yung mga bilyon-bilyon na yan, no? Nakaka-excite. Pero bago tayo masyadong masilaw, silipin muna natin yung kalsada. Medyo maraming bako-bako eh, at hindi lang basta lubak, baka may mga bangin pa dyan. Unang-una, balik tayo sa realidad ng bulsa ng ordinaryong Pinoy. Nabanggit mo yung gastos sa chronic diseases, tama? Pero alam ba natin na halos kalahati ang eksaktong numero, 42.7% ng lahat ng ginagastos para sa kalusugan dito sa Pilipinas, galing mismo sa sariling bulsa ng mga tao? Yan yung out-of-pocket expenditure or OOP. Sobrang bigat na niyan para kay Juan de la Cruz. Ngayon, kung hirap na nga silang bumili ng gamot o magpa-check up, handa ba talaga silang magdagdag pa ng bayad para sa mga app or digital services na yan, kahit sabihin nating mas convenient? Pangalawa, yung sistema mismo ng healthcare natin. Okay, may UHC Act nga, pero tingnan natin yung kakayahan ng sistema. Sa bawat 10,000 Pinoy, wala pang walo ang doktor. At mas matindi pa, kulang tayo ng tinatayang 127,000 na nurses. Yung brain drain na tinatawag, tuloy-tuloy pa rin. Ngayon, paano gagana ng maayos ang digital health kung yung mga mismong tao sa likod niyan, yung mga doktor, nurses, specialists na dapat sasagot sa teleconsultation ay kulang na kulang? O kaya naman, pagod na pagod na. Baka mamaya, puro chatbot na lang ang sumasagot. Saan ang human touch doon? Pangatlo, at ito yung masakit para sa mga startup, ang competition. Sino ba ang kalaban ng isang maliit na SME dito? Mga dambuhala. Nandyan ang Konsulta MD. Sino nasa likod niyan? Globe. AC Health ng Ayala. Malaking network, malaking pera. Tapos may B2B sila, nagbebenta sa ibang kumpanya, at may B2C, direkta sa tao. Kinukuha nila pareho. Isa pa, yung Now Serving ng Sirius MD. Parang super app na rin sila eh. Consultation, reseta, lab results, pati delivery ng gamot, andun na. Partner pa nila na High Precision, MedExpress. Ang tanong ko lang, paano sasabay yung startup na bilang lang ang tao at ang puhunan? Parang David versus Goliath, hindi lang isang Goliath, multiple Goliaths ito, no? Baka sa umpisa pa lang, kainin na sila ng buhay. Pang-apat, yung puhunan.
Capital.
Oo, may success story tulad ng Hive Health, naka-raise ng $6.5 million, mga 364 million yon. Pero ang focus nila, health insurance para sa empleyado ng ibang SMEs. Niche yon. Pero kung titingnan mo yung buong digital health startup scene sa Pinas, sa loob ng 5 taon, ang total funding na nakuha, $25.02 million US lang. Alam mo kung ano yung kumpara sa Singapore? Barya lang. Ang ibig sabihin niyan, sobrang hirap makuha ng investor dito. Kailangan mo maging capital efficient. Bawat piso, bilang na bilang, walang pwedeng patapon. Hindi pwede dito yung model na sunog lang ng pera para lumaki agad.
Kailangan may kita agad o malinaw ang path to profit. At panglima, ito yung pinakadelikado siguro, regulasyon. Specifically, yung Data Privacy Act of 2012 o DPA. Yung health information kasi, classified yan as sensitive personal information. Ibig sabihin, napakahigpit ng batas dyan. Kailangan mo ng malinaw at pirmadong pahintulot, explicit consent ang tawag dyan, bago mo makuha o gamitin ang data ng pasyente. Hindi pwedeng assumption lang. Tapos, kailangan mo ng matitinding security measures para protektahan yung data. At kapag, wag naman sana, pero kapag nagka-leak o data breach, mayroon ka lang 72 oras para i-report yan sa National Privacy Commission, NPC, at sa mga apektadong tao. Pag hindi mo nagawa, multa na hanggang 4 million pesos, pwede ka pang makulong. Ito ay mabigat na responsibilidad at gastos, lalo na sa isang SME na limitado ang resources para sa IT security at sa mga abogado.
Kaya,
Oo, ganda ng pangarap, pero yung realidad, mapanganib at magastos talaga para sa mga maliliit. Baka imbes na ginto, utang at sakit ng ulo ang mapulot.
Naintindihan ko yung mga points mo, lalo na yung sa DPA. Mabigat talaga yon. Pero tingnan natin to. Hindi ba't yung mismong pagtutok ng gobyerno sa UHC at PhilHealth digitalization, yun mismo ang pwedeng magpabago ng laro? Kasi nagbibigay ito ng parang official channel para kumita hindi lang sa pasyente, kundi sa gobyerno din. Hindi ba't malinaw na signal yan na seryoso na ang gobyerno dito? Na hindi na to basta-basta lang? Kapag PhilHealth accredited ang telemedicine, mas maraming tao ang gagamit niyan kasi may tiwala sila, may respaldo ng gobyerno.
Signal nga, okay, signal nga. Pero balik tayo sa tanong. Kaya ba ng SME na sumunod at mag-maintain ng compliance? Magkano ang gagastusin ng isang 5-person startup para lang masiguradong DPA compliant sila buwan-buwan? Kailangan ng data protection officer, kailangan ng regular security audits, baka kailangan pa ng legal retainer, dagdag gastos lahat yan, di ba?
Tapos, yung sinasabi mong partnership, sa tingin mo ba, madali para sa isang maliit na app na makipag-partner sa Konsulta MD or Now Serving? Baka ang offer sa kanila kakarampot lang o baka hindi sila pansinin kasi sino ba naman sila kumpara sa network ng mga to? Parang sinasabi mo, makipag-partner yung maliliit na isda sa pating. Good luck na lang.
Oo, pero hindi naman kailangan tapatan sila sa lahat ng aspeto. Dito nga papasok yung sinasabi kong hyperlocalization. Gumawa ng serbisyo na ramdam mong Pinoy talaga. Halimbawa, sa mental health, isipin mo yung mga unique stressors natin, yung sa mga OFW, yung sa mga call center agent, yung konsepto ng hiya na nakakaapekto sa help-seeking behavior. Pwedeng gumawa ng app na may modules, may support groups na Taglish, na naiintindihan yung kultura natin. Sa nutrition, di ba? Gawa tayo ng database na kasama yung paborito nating kwek-kwek o isaw. Ilang calories ba yon? Anong nutrisyon? Yan ang lamang natin. Hindi yan basta-basta makokopya ng mga dayuhan o ng malalaking players na generic ang approach. Angkinin natin yung niche na yon.
Maganda yung hyperlocalization sa papel, pero sino ang gagawa ng content na dekalidad? Yung culturally sensitive mental health modules, kailangan yan ng mga Filipino psychologists, psychiatrists na may oras at expertise. Yung pag-verify ng nutritional info ng kwek-kwek, kailangan niya ng mga Filipino nutritionists. Sabi nga natin kanina, kulang na nga tayo ng mga professionals na yan. Saan kukuha ang SME ng mga eksperto at afford ba nila? Tapos yung wearable services, mag-a-analyze ng data. Kailangan niya ng data scientists. May sapat ba tayong ganun talent dito na kaya ng budget ng isang startup? Baka ang ending, maganda ang ideya pero hilaw ang execution dahil kulang sa tao o sa pundo para sa mga tamang eksperto.
At no, pwedeng makipag-partner sa mga unibersidad, sa mga research groups, at may ibang models pa. Pwede ang B2B, business to business. Imbes na pasyente ang target mo, bakit hindi ka mag-alok ng corporate wellness program sa ibang kumpanya? Lalo na sa mga kapwa mong SME. Gamitin yung data para tulungan silang maging mas healthy ang employees. O kaya, gumawa ka ng tools para sa mga doktor at therapist mismo, yung therapist enablement na tinatawag. Software na magpapadali ng trabaho nila sa pag-manage ng pasyente online. Hindi mo kaagaw yung malalaki sa pasyente. Partner mo yung mga health professionals. At huwag nating kalimutan, may mga grants ang gobyerno. Yung DOST Startup Research Grant pwedeng magbigay ng hanggang 3 million pesos for R&D. May tulong, kailangan ng hanapin.
Yung 3 million ng DOST, okay, panimula yan, malaking tulong yan, walang duda. Pero aminin natin, sa tech development, sa marketing pa lang, mabilis maubos yan. Sapat ba yan para makipagsabayan sa marketing blitz ng mga kumpanyang may milyon-milyong dollar na funding?
Tapos yung B2B sa ibang SMEs, bibili ba sila ng wellness program kung sila mismo ay nagtitipid din? Baka yan pa yung unang tanggalin sa budget nila kapag kailangan magbawas ng gastos. Ang punto ko lang, kahit may mga anggulo, mataas pa rin talaga yung barrier to entry, yung mga pader para makapasok ka at magtagumpay dito. Mahirap pa rin ang laban para sa maliliit.
Pero ang hindi natin pwedeng isantabi ay yung laki ng unmet need, yung mga pangangailangan na hindi talaga kayang punan ng traditional system natin ngayon. Dahil nga kulang ang doktor, mahirap ang access lalo na sa probinsya, at mabigat sa bulsa yung 42.7% na out of pocket, di ba? Napipilitan ng mga tao humanap ng ibang paraan. Sila mismo ang naghahanap ng mas mura, mas mabilis, mas convenient, kaya nagkakaroon ng demand para sa digital health. Hindi ito dahil gusto lang nila, kundi dahil kailangan nila. May totoong problema na sinusubukang solusyonan nito.
Edad, pinag-uusapan natin dito ang health data ng tao. Ang pinakaimportante dito ay tiwala, trust. Isang malaking data breach lang, isang maling handling lang ng impormasyon, tapos ang usapan para sa SME na yan. Wasak ang reputasyon. Ang tanong ulit, kaya ba ng budget ng isang startup yung kailangang cybersecurity infrastructure para maprotektahan yung data na yan laban sa mga hacker na sobrang galing na ngayon? Hindi pwedeng basta-basta lang ang security dito.
Hindi naman pwedeng dahil may risk matatakot na tayo. Ang technology, hindi naman yan tumitigil eh. Paparating na yung AI na pwedeng tumulong sa diagnosis, yung Internet of Things or IoT, kung saan konektado na lahat ng devices, yung interoperability kung saan nag-uusap na yung data systems ng iba't ibang clinic o ospital. Kung hindi sasabay ang mga SME natin ngayon, kailan pa? Baka lalo silang mapag-iwanan bukas. Kailangan mag-innovate, kailangan sumugal. Pero syempre, calculated risk.
Sang-ayon ako, kailangan mag-innovate. Pero ang akin lang, unahin muna yung pundasyon. Bago mangarap ng AI at IoT, siguraduhin muna nating matatag yung basic. Sapat na funding, malinaw na strategy laban sa kompetisyon, 100% compliance sa regulasyon tulad ng DPA, at sapat na tao, both healthcare and tech experts. Huwag munang tumalon sa dulo kung yung mga unang hakbang hindi pa plansyado. Step by step muna siguro, unahin ang basic bago ang mga komplikado.
Mukhang malinaw nga ang dalawang magkaibang pagtingin natin dito. Kayo, mga kameridian, ano ang pulso ninyo dito? Itong digital health ba dapat nang sunggaban ng mga SME natin bilang isang malaking oportunidad kahit pa maraming hamon? O ito ba ay parang Isang mapanganib na larangan na kailangan munang pag-aralan at paghandaan ng husto bago pasukin. Gusto naming marinig ang nasa isip nyo. I-comment nyo lang sa baba. At muli, kung nakatulong o nagustuhan ninyo itong usapan, please, please pakipindot naman ang like button at mag-subscribe na rin kayo sa Meridian Channel. Malaking bagay po yan. So, sa huli, para sa akin, ang mensahe ay malinaw. Ang digital health parang isang malaking alon yan na paparating, hindi mo na mapipigilan. Para sa mga SME na may tamang diskarte, yung nakafocus sa niche, yung talagang Pinoy ang dating o hyper-localized, at yung marunong makipag-partner, may malaking oportunidad. Lalo na sa mga area tulad ng mental wellness, na swak sa kultura natin, personalized nutrition gamit ang pagkain natin, at mga serbisyong gumagamit ng wearables. Lakas ng loob, talino at bilis ang kailangan.
Totoo namang may alon pero malakas din yung resbak, yung agos pabalik. Ang kompetisyon, mabangis talaga. Ang pondo, mailap pa rin dito sa Pinas kumpara sa iba. At yung ala regulasyon, lalo na ang Data Privacy Act, hindi yan biro. Kailangan ng matinding pag-iingat at resources. Para sa akin, ang kailangan ng isang SME dito ay, una, maging sobrang matipid at efficient sa gastos, capital efficiency. Pangalawa, unahin ang pagbuo ng tiwala ng customer at ang mahigpit na pagsunod sa batas. Marami pang kailangang pag-aralan at paghandaan bago lumusong ng husto. Hindi ito sprint, marathon ito.
Tunay ngang maraming mukha itong usapin ng digital health para sa mga SME dito sa Pilipinas. May dalang pangako ng pag-asenso at pagtulong, pero may kasama rin mga tunay na peligro at mga hamon na hindi pwedeng baliwalain. Sana'y nakapagbigay linaw itong pag-uusap natin ngayon dito sa Meridian. Marami pa tayong pwedeng himayin dito sa susunod. Muli, maraming maraming salamat sa pagsama ninyo dito sa Meridian. Huwag po kalimutang mag-like at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga kwentuhan at talakayan natin tungkol sa negosyo, teknolohiya at ekonomiya na importante sa buhay nating lahat. Hanggang sa susunod na pagkikita!